Hello fellow grower! Magandang araw po. In this video, magta-transplant ako, magta-transfer ng mga sili seedlings sa kanilang individual pots. So, itong mga sili seedlings ito, yung mga buto nila ay tumubo dito sa loob ng container. Yung mother plant niya ay ito. Ayan. So, itong mother plant niya kasi, hindi na siya productive. Pailan-ilan na lang yung bunga niya. Matanda na rin kasi ito eh. Halos 2 taon na. So, ang ginawa ko ay kinapon, pinrune, pinutol yung kanyang mga sanga at dahon. At ito, ang isang purpose dito ay para maglabas siya ng mga panibagong sanga, panibagong dahon. Ayan, naglalabas na dito. Oh. So, yung mga natitira niyang hinog na bunga, inilaglag ko dito sa ibaba. Diyan. At hindi nagtagal, nagsitubo na sila. Ayan, ang dami. At lumalaki na sila, so kailangan mailipat na rin sa kanilang individual pot. Itong sili nga palang ito, ito yung tinatawag na kinalabaw. Malalaking siling labuyo, matataba. At meron na akong mga video nito na naipost. Ilang beses na rin. Itong kinalabaw kasi, sa English ang tawag dito, sebay rawit. Itong kinalabaw ay open pollinated. Maganda siyang itanim. Pwede mong itanim yung mga sisibol na seedling mula sa kanyang buto at paglaki niya ay parehong-pareho pa rin siya ng kanyang mother plant. Alright, hindi siya hybrid. So, ang gagawin ko, ililipat ito sa kanilang individual pots para makapagparami pa rin ako ng sebay rawit or kinalabaw kung tawagin sa atin sa Tagalog. Na ito kasing ginawa ko dito sa mother plant niya, ito ay parang kung minsan hindi na rin nakaka-recover kasi sobrang tanda na rin niya. So para to make sure, bubuhayin natin itong kanyang mga seedling. Alright, itong mga seedling nga natin, galing ito doon sa mga bunga na nilagay ko dito sa ibabaw. Yung mga natitira niyang bunga, nilagay ko lang dyan yung mga sobrang hinog na, natutuyo na, di nga nagtagal, ayan, sumibol na sila. Kaya kukunin natin sila. Ayan, huhukayin lang natin. Halimbawa, itong isang grupo na to, ayan, dikit-dikit sila. Ayan. So, pipiliin lang natin dito yung malalaki na. Hindi naman natin kailangan itanim lahat yan, lalo kung pasariling gamit lang.
Ayan, maugat na rin siya, oh. So, ihiwalay lang natin sa isa. At hindi rin kailangan itanim lahat. Pwede mo ilagay ito sa paso o kaya direkta sa lupa. Mas maganda kung direktang itatanim sa lupa. Pero dito sa atin, dahil container gardening tayo, ililipat ko sa kanilang individual pots. At bawat isang pot ay isang sili lang ang ilalagay ko. So dito ayan, halo-halo na yung kanilang lupa. Ang pwedeng gawin dito, isa pang po pwedeng gawin ay ilublob ito sa tubig or isprayan ng tubig para mawala lahat ng lupa at madali silang mapaghiwalay. So bare root transplanting ang gagawin. Dito kasi sa ganitong sistema ay marami ring ugat na mapuputol. Pero matibay naman ang sili, basta merong maiwang ugat dyan, later on, give it around 1 week and it will recover. Ayan. So natanggal na natin tong isa. Ayan. Pwede natin ilagay ito sa kanyang permanent container o kaya yung temporary pots. Ililipat ko naman siya dito sa kanyang permanent container. Itong permanent container ko na to, ang laki nito ay ang bunganga niya around 14 inches eh. Tapos yung taas niya, ganun din, around 14 inches din. So approximately ito, ang capacity niya ay mga 3 galon ng lupa. So ito kasi siling kinalabaw ay malaki ito. Pagka talagang inalagwahan mo siya, pinabayaan mong itanim sa lupa halimbawa ay malaki ang puno. Kaya naman advisable talaga na medyo malaki talaga rin yung container na pagtataniman mo sa kanya. So ito na yung kanya magiging permanenteng pot. Yan. Ang lupa na ginamit ko dito, kagaya pa rin ng dati, pero siyempre bagong lupa po ito, hindi pa napagtataniman itong gagamitin kong potting mix. Bali ito po ay combination ng ating garden soil, no? Yung ordinaryong lupa. And then may kahalo siyang ipa ng palay, may kahalo siyang carbonized rice hull, and then may kahalo din siyang coco peat at iba pang organic matter. So itong mga balabalahibo na yan, yan po yung kasama ng coco peat. Yan. So yung ganitong kombinasyon kasi ng lupa ay makakasiguro tayo na medyo buwaghag at mabilis mag-absorb ng tubig yung ating potting mix. At ideal yon sa mga sili at pati na rin sa ibang mga tanim na nakalagay sa container kagaya nito. At syempre yung ating container dapat po yan may mga butas sa ilalim para meron lalabasan ng tubig. So ito pa, ang dami nito oh. Hindi ko nga siya maitatanim lahat eh.
Importante lang makakuha ko ng panibagong seedlings nitong aking kinalabaw or sebay rawit. Ayan, halos bare root transplanting na ang gagawin natin, no? Wala na halos lupa. Dito pa uli yung isa. Kasing laki din na container. Kunin din natin itong isang batch dito. Medyo malalaki sila. At medyo kakaunti. Pwedeng tatlo lang sila dito eh. So, yan. Nako, sumama ni nasa likod. <laughs> Yan. Galing natin yan. Yan. Tatlo, medyo malalaki na. Medyo maingat tayo dito kasi po ito ay seedling. So, nag-uumpisa pa lang mabuo yung kanyang root system. Kaya ayan, napakamura pa ng mga ugat niya. Oh. So, pagka ito marami masyado na ang nakuha, ang naputol na ugat ay maaaring masyak at hindi na makarecover. Kaya ang kukunin lang natin ay yung medyo maraming maiiwan na nakakabit sa kanyang ugat. Kuha na yung isa. Yan, napaghiwalay na natin. Ito, malagong malago ang ugat nitong isang to. Oh. Yung iba sa kanila, ilalagay ko sa mas maliit na pot dahil kakaunti yung aking malalaking plastic container. So dito muna sila. So pag nilagay ko dito sa isang pot na to, mga isang buwan aabot pa siya dito at madodoble pa yung kanyang laki. So temporary, dito rin muna siya ilalagay. Yan. At pwede naman ito. Sabi ko nga, pwedeng direkta kagad sa lupa ang gawin yung pagtatanim. Pwedeng sa malaking pot kagad yung kanyang permanenteng taniman. Pwedeng sa ganito na maliit din. At later on, itatransplant mo siya. So, kulang yung aking plastic pot na malaki, pati na yung lupa. So, dito muna siya habang gagawa pa ako ng dagdag na lupa. Potting mix para sa kanila. Medyo marami kasi tayong itatransplant. Marami akong seedling itong panahon na to. At itong mga ito, na nilipat ko sa maliit na pot, ang isa rin purpose nito ay pag merong manghihingi.
So meron na kaagad pot. Naubusan na lang din ako ng mga polybag na ganitong size, seedling bag, ano? Kaya dito ko nilagay. So anyway, matagal ko na rin ginagamit itong mga pot na to. Siguro, ayan oh, medyo mapuputol na nga. Siguro mga palimang taon ko nang ginagamit ito. Kung napapanood mo yung mga nauna ko mga video, pinagtataniman ko pa yan ng pechay, ng mustasa, ng iba't ibang leafy vegetable. So ang susunod natin gagawin dito, syempre, routine, kailangan yan, basain natin ng tubig. Ayan. Basain natin ng tubig para magsettle yung kanyang lupa at para na rin na malamigan yung kanyang mga ugat na nakaranas ng katakot-takot na stress sa ginawa natin, ano? Kasi halos bare root, halos wala ng lupa yung kanyang mga ugat ng ating ilipat dito. Pero sabi ko nga, matibay naman ang sili, basta hindi naputulan ng karamihan ng kanyang ugat ay mabubuhay po yan. And then later on, pagkatapos natin diligan na ganyan, ilagay lang siya sa lilim, no? Mga ilang araw, ilalagay mo sa lilim yan, isang linggo, habang siya ay nagre-recover. Huwag kaagad ibibilad sa initan ng arawan dahil mangunguluntoy, malalanta dahil hindi pa naka-establish yung kanyang mga ugat, hindi pa nakakapit talaga sa lupa. So doon muna siya sa lilim habang hinihintay na mag-recover. Alright? So, yan po ang ating simpleng paraan sa pag-transplant ng mga sili seedlings na wala sa seedling tray, na ganito magkakasama silang ganyan. Meron pa ako ibang ililipat dito. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!